Kakadrop lang ni Selena Gomez ng isang malaking sorpresa sa kanyang ika-negatibo tatlumpu't tatlo kaarawan. Sa halip na magdiwang na may mga regalo, naglunsad siya ng isang bagay na mas makapangyarihan, ang Rare Impact Fund. Sa pamamagitan ng inisyatiba na ito, nagtataas si Selena ng U S dollars isang daan milyon sa loob ng isa zero taon upang suportahan ang kalusugan ng isip ng kabataan. Ang layunin? Upang bigyan ang mga kabataan ng akses sa mga mapagkukunan ng kalusugan ng isip na maaaring magbago ng kanilang buhay. At ang pinakamagandang bahagi, ang bawat produktong Rare Beauty na ibinebenta ay nakakatulong sa pagpopondo sa layunin. Kaya, nangangahulugan din ang pamimili ng pampaganda na nakakatulong ka na gumawa ng tunay na pagbabago. Si Selena ay naging bukas tungkol sa kanyang sariling mga pakikibaka, at ngayon ay ginagamit niya ang kanyang plataporma upang matiyak na ang mga kabataan sa lahat ng dako ay may mga tool na kailangan nila upang umunlad. Kaya, ano sa palagay mo ang regalo sa kaarawan ni Selena sa mundo? Ipaalam sa amin sa mga komento, at huwag kalimutang ibahagi ang pagmamahal. Mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update.